Likas sa mga Pangasinense ang pagiging mapagmahal sa sining. Patunay rito ang mga tanging ganda ng obra mula sa paintings, artworks na gawa sa driftwood at mga litrato na tatak Pangasinan. Bida ngayon ang mga ito sa Pangasinan Training and Development Center.
Art exhibit ng mga Pangasinan artists, yung tinatawag nating Pangasinan Panag-Artela exhibit.
Kada araw daan-daang mga turista nagtutungo dito nga sa may training center para makita ang obra ng mga Pangasinenseng nahihilig sa sining. Pero tiyak na mamamangha ang sinuman kapag nakita ang obra na ito, Imahe ni Kristo, kung saan gawa lamang sa libu-libong mga posporo. No Matches Jesus ang titulo ng obra na ito na gawa ni Kirk Russell Cruz. May sukat itong 36 by 24 inches. Ang frame nito gawa lamang sa kawayan. Pero ang mas higit na nagpabilib sa mga nakakakita nito, ang detalyado at mabusising pagkakagawa sa imahe ni Kristo.
Unique, parang first of its kind. Kaya na-inspire ako tuloy.
Hindi mo na-expect na makakagawa ka ng ganitong art sa pamamagitan lang ng posporo.
Kung titignan ng malayuan, aakalain gawa ito sa cross-stitch o kaya isa itong painting. Pero kapag nalapitan na, mamamangha sa magandang artwork na ito. Bukas ang Pangasinan Training and Development Center sa publiko hanggang sa May 3 para sa Panag-Artela Exhibit. Para sa Primera Balita, Jasmine Gabriel.